Na ang pusa ay walang ginagawa, tamad, at walang ginawa kundi kumain at matulog. Hindi ganoon. Alam mo ba kung ano ang misyon ng pusa? Lahat ng pusa ay may kapangyarihan. Araw-araw na tanggalin ang negatibong enerhiya na naipon sa ating katawan sa sandaling tayo ay nakatulog. Sinisipsip nila ang enerhiyang iyon. Kung mayroong higit sa isang tao sa pamilya at isang pusa lamang, maaari itong makaipon ng labis na halaga ng negativity sa pamamagitan ng pagsipsip ng enerhiya mula sa napakaraming tao. Kapag natutulog sila, ang katawan ng pusa ay naglalabas ng negativity na inaalis nito sa atin kung tayo ay masyadong na-stress. Maaaring wala silang sapat na oras upang ilabas ang lahat ng negatibong enerhiya at sa gayon, bilang isang resulta, ito ay nag-iipon bilang taba hanggang sa mailabas nila ito. Kaya tumataba sila at sa tingin mo ay dahil sa pagkain na ipinakain mo sa kanila o dahil kulang sila sa paggalaw. Pero ang totoo, hindi. Masarap magkaroon ng higit sa isang pusa sa bahay upang ang bigat ay nahahati sa pagitan nila. Pinoprotektahan din nila tayo sa gabi para walang makapasok na mga hindi kanais-nais na espiritu sa ating bahay o sa ating silid habang tayo ay natutulog. Kaya naman mahilig silang matulog sa ating kama. At kung sa tingin nila ay ayos lang tayo, hindi sila makitabi sa atin. Pinapadaling tayo ng mga pusa. Ang mga pusa ay kaibig-ibig na mga nilalang at mahal nila ang kanilang mga may-ari higit sa lahat. Mayroon silang ibang paraan ng pagmamahal. Ang kanilang pag-ibig ay totoo, kaya huwag mag-alinlangan. Sila ang ating dakila at tunay na kaibigan at higit sa lahat. Mabubuti silang kasama.